So ayun mga paps, nakarating na tayo dito ngayon sa bahay. Sa buong biyahe natin kay Joyride ay uh, naka thirteen bookings tayo ngayong araw hanggang uh, gabi. Kaya kumita tayo doon ng uh, two five, tapos kumain ako kaganina ng uh, one hundred, tapos nag-gas ako ng three hundred, tapos yung top up ko na three hundred. So kumita rin tayo sa pagbabiyahe natin kay Joyride ng uh, mga one one eight. Malinis na yon mga paps. So maraming salamat at don't forget to like, share, and subscribe.